Hindi naman po talaga ito bago sa mga katulad ni Mister Jay Sonza. Ganyan po ang sistema na itong mga nasa paligid ni Digong. Pag nasusukol, pag hindi pabor sa kanila halimbawa ang statement ng isang tao, isang individual, siguradong babanatan, siguradong lalaitin at mumurahin. Ganyan po ang kaugalian na itong mga nasa paligid ni Digong. Manang-mana talaga sa, sa puon at sa idolo nila. Abay, eto, kung hindi ka naniniwala na ang problema tungkol sa PhilHealth, Mister Jay Sonza, ay kasalanan pa or, or nagmula pa sa administrasyon ni Duterte, kung ayaw mong maniwala dyan, hindi, hindi ka talaga pinipilit ng kongresista na ito. Hindi ka po pinipilit. Kung, kung may alam ka na pwede mong i-counterpost yung mga kung ano yung totoo. Oh. Pero ang dali kasi, ang ginagawa niyo po kasi, agad-agad mumurahin. Agad-agad lalaitin. Oh. Abay, nilait ng todo-todo na ito si, si Mister Jay Sonza, ito pong isang congressman. Kung kayo po ay manlalait din, sana kahit papano, tingin muna sa sarili. Kung wala kayong, or kung walang kalait-lait sa itsura ninyo, go ahead. Pero wala pa rin sana kayong karapatan. Pero yung, yung tipong ang dami na nga pwedeng laitin din sa itsura nyo, kayo pa po yung talamak kung manlait. Ito yon. Kasi nga, sabi ni Representative Acidre um, ng Tingog Party List, ito daw na problema sa PhilHealth, meron siyang mga basihan eh, ay nagmula pa sa administrasyon ni Digong. Pinabayaan daw ni Duterte sa loob ng anim na taon ay kung ilang beses daw nagpalit. Nagpalit ng namumuno sa PhilHealth si Digong. Kaya hindi na to pagtuunan ng pansin yung mga bagay na dapat ay na dapat may importansya pagdating sa, sa, sa PhilHealth nga na ito. Abay, atong si Mister Jay Sonza, sabi niya, kailan daw kaya pupunta sa, pupunta sa Davao Region ang grupo na itong kongresista na ito na nagre-representa nga ng Tingog Party List. Naghahanda na daw sila ng balat ng durian para ipangsalubong dito sa malababoy na itsura na itong bata ni Speaker Romualdez. So tinawag na baboy, ah, okay, joke lang. Ang ibig kong sabihin, yun nga, talaga, ang kapal ng mukha ni Mister Jay Sonza na tawaging baboy ang isang, sa tingin ko ay di hamak na mas may dunong kesa sa'yo, kesa sa uh, taong ito na si Mister Jay Sonza. Sabi niya, sa, ting- sa tingin ko daw, sa tingin niya, nasa talampakan daw ang utak na itong animal na ito. You see, nagmumura na. Akala mong maisipan niya at sabihin itong bagay na ito. Tatlong taon na na nakaupo si Marcos at Romualdez, kinuha na nila ang um, Pondo daw ng PhilHealth tapos may gana pa silang sisihin si P R R D. Gago daw talaga. Siguro, hindi kasi talaga tinitignan ng maigi ng mga katulad ni Mister Jay Sonza. Ano ba ang ibig sabihin? Okay? Ng, ng sinasabi na itong congressman na ito na kasalanan ni Digong. Napakadetalyado at may basihan siya kung bakit niya sinabi na kasalanan ni Digong. So kung, kung, kung ayaw mong maniwala dito, Mister Jay Sonza, tignan mo, ipagtanggol mo sa paraan na positibo, may alam kang positibong bagay na ginawa ni Digong, na may alam ka na ginawang mabuti uh, netong si Digong para sa PhilHealth nung siya ay nakaupo. Hindi yung kayo po ay manlalait. Hindi yung kayo po ay magmumura. Hindi kasi, hindi kasi maka-Filipino ang mga ganitong klaseng ugali eh. Sa bagay, ang mga katulad kasi ni Mister Jay Sonza at ang iba pa, hindi naman talaga mga Filipino citizens itong mga ito eh. Sa tingin ko ay mga Duterte citizens itong mga hinayupak na ito. Mm, good luck.